Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ilang araw na lang po, Valentine's na, mga kaibigan, mga kapatid. Ang ebanghelyo natin ay nagpapatunay ng pagmamahal ni Kristo sa atin. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 5 ng libro ni San Marcos. Ito ay tungkol sa pagmamahal ni Jesus para pagalingin ang isang babae na matagal na nagdurugo at isang bata na namatay ng maaga. Alam na po natin ang ebanghelyo na yan, mga kaibigan, mga kapatid. Ilang beses na natin narinig yan, na binuhay ni Jesus ang isang 12 years old na bata at namatay na. Pinagtawanan siya ng mga tao bago niya pinaalis sila at sinabi niyang natutulog lang ang bata at binuhay niyang muli. At merong isang babae na nung naglalakad siya ay hinipo yung kanyang damit at naramdaman niya yung lakas na lumabas sa kanya at gumaling yung babae. Mga kaibigan, mga kapatid, tatlong turo ang matututunan natin sa ebanghelyo natin. At hayaan niyong i-share ko ang tatlong bagay na ito. Una sa lahat, kailangan natin ang Diyos. Kailangan natin ang Diyos. May mga bagay sa buhay natin na hindi natin kayang bigyan ng solusyon, sapagkat tao lamang tayo. Ito ay matinding karamdaman, kamatayan, sobrang baon sa utang, mga relationship na hindi naaayos, mga problema ng gobyerno at kung ano-ano pa. Meron nga po kaming kaibigan na nasa ospital ngayon at nag-aagaw buhay, wala kayong magawa kundi tumulong lamang ng pinansyal at ipagdasal na sana ay hindi siya matuluyan at gumaling na. May mga panahon, mga kaibigan, mga kapatid, tulad ng mga ganito sa ating ebanghelyo, na magandang alalahanin na kaya tayo may Diyos ay may mga bagay na sa sarili nating kakayahan ay hindi natin kayang bigyan ng solusyon o remedyohan ang mga ito. Kailangan natin ng lakas ng Diyos o mirakulo na higit pa sa atin. At dyan pumapasok ang ating pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos. Kailangan natin ang Diyos. Pangalawang turo, maraming oportunidad para lumapit kay Jesus o sa Diyos. Maraming oportunidad para lumapit kay Jesus o sa Diyos. Alam niyo, maswerte ho tayo. Hindi na tayo kailangang bumiyahe pa papuntang Israel para makita si Jesus, para puntahan niya tayo o tayo magpunta sa Kanya o humabol sa Kanya. Sapagkat wala na pong katawang tao si Jesus, siya na isang Diyos, isang Espiritu, maaari tayong magdasal sa Kanya kahit nasaan man tayo. Sa simbahan, kung tayo magkakasama sa isang pamilya, sa trabaho man o sa eskwela, sa biyahe, o kahit nag-iisa ka, pwede na pong magdasal. Pwede magpasalamat, pwede humingi ng tulong, pwede humingi ng mirakulo. Sapagkat maraming oportunidad para lumapit sa Diyos, sa maliliit na bagay at malalaking mga bagay.
Pangatlong turo, mga kaibigan, mga kapatid, mas malakas ang dasal natin kapag may kasama tayo. Mas malakas ang dasal natin kapag may kasama tayo. Sa ating ebanghelyo, maraming sumusunod kay Jesus. Naghihintay ng mirakulo, humihingi ng tulong. Kasama ni Jesus ang kanyang mga disipulo. Kahit na may mga taong hindi naniniwala sa kanya, kumukontra, ika nga, marami pa rin ang sumusunod sa kanya at alam nila ang galing na ginagawa ni Jesus. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, kapag sama-sama tayo na kinukulit natin ang Diyos, mas pinapakinggan po tayo ni Lord. At sa experience po namin ni Mrs., mas madaling sagutin ni Lord ang ating mga pangangailangan. Sa aming araw-araw na dasal hanggat maaari, sinasama po namin ang mga anak namin. Nagdadasal po kami sa sasakyan habang hinahatid sila sa school para malaman nila yung mga kailangan naming gawin o tapusin o mga ipinagdadasal. At alam niyo ho, unti-unti nangyayari itong mga to. Siguro nakukulitan na rin si Lord kasi marami kami nagdadasal sa mga bagay na ito. Mas malakas po ang ating dasal kung may kasama tayo. Mga kaibigan, mga kapatid, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Marami tayong pagkakataon para lumapit sa Kanya. Alam natin na kailangan natin ng Diyos at alam natin ang Kanyang kapangyarihan. At mas makapangyarihan din ang ating dasal kung sama-sama tayong hihingi ng mga bagay-bagay kay Lord. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, paki-like naman po ang page at paki-share sa inyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay para ma-bless din sila. Ito po si Brother Roy, nagsasabi sa inyong mahal na mahal tayo ng ating Panginoong Diyos.